Hi guys, flex ko lang tong project ko, no? Ito yung portable solar generator. Ito yung dalawa, yung lights yan, eagle eye. Ito yung switch niya. Yan. Ikutin natin at saka ito yung meter niya, monitoring meter niya na PGM 015 model. At saka ito yung charger, USB charger, quick charger. Mabilis yan guys. Ito yung output ng 220. Yan. Ikutin natin dito sa kabila. Tsaka yan, ito yung switch yan ng 220. At ito naman yung sa solar panel. Na kung gusto natin charge solar panel, ito naman yung input niya sa 220. May switch din yan. No, may safety device din yan na fuse. At saka ito, pag buksan mo to, yan, bumubungad sa iyo yung safety device na fuse niyan. Yan, fuse sa DC. At ito naman, fuse sa AC. Dalawa. Yan, yan, yan. May fuse din yan. May fuse din yan. So, tatlo. Dalawa sa AC, isa sa DC. Yan. At saka ito yung mga ano niya guys, mga safety device, mga devices, battery, solar charger, ano, yung buck converter. Hindi pa dumating kasi yung ano, yung BMS guys, kaya hindi ko natapos, hindi ko na wiringan tuloy. Ito yung 500 watts na inverter ko na TBE. Yan, ito yung battery ko. Ayan. Yan, makapal yung wire nito guys sa ano ko, sa balancer. Maganda yung balancer dito. Yan guys, ito yon, no. Makita nyo guys, yan. Makita nyo pag matapos to, hindi pa to tapos, kaya sa ngayon hindi ko pa matry, no. Ito lang muna mapakita ko guys, yan. Makita nyo para ma-visual na habang hindi pa tapos, may idea na. So,